Ano kaya, Ambassador, ang mga requirements o qualifications? Dahil from 1,500, 100 lang kukunin, di, matindi yata ang qualification nito. Pwede ba namin malaman?
Medyo po.
Oo.
Oho, matindi po ang qualifications at ang registration po nito ay online sa website po ng DMW, ng Department of Migrant Workers dyan po sa Pilipinas. At ang ilan po sa mga kwalipikasyon ay ang sumusunod, no? Kailangan po babae o female po, no? Female, 24 to 38 years old. Meron pong, ito po napaka-importante, meron pong valid na NCI, NC2, sorry, o Certification on Caregiving na binibigay po o rine-register po sa TESDA. So kailangan po may TESDA certificate po sila, yung NC2. At syempre po, wala pong criminal record, wala pong record na deportation mula sa Korea, at wala naman pong travel restrictions mula sa Pilipinas. At drug-free po, no? Kasi may testing rin po yan sa drug use. Tapos, no more than 5 years of work under the E9 and E10 visa categories in Korea. Hindi rin po pwede ang may color blindness po, no? At kung sila po ay nasa current roster po ng EPS system po sa pagitan po ng Pilipinas at Korea, kailangan po pag nag-apply po sila dito sa pilot project, nag-expire na po yung kanilang roster sa yung current EPS job roster nila by April 2024.